Eto may kinalalaman pa rin dun sa Francine tsaka Orange and Lemons, no?
Yep.
So, ang ating tanong for the day, dapat bang i-call out publicly ang artist na nasa stage na dahil siningitan ka?
Oo.
Yan. Ayan yung connect kanina, yung binalita natin, di ba?
Oo. Oo.
Pero naniniwala ba kayo
Oo.
Yes or no?
natabunan ng Francine issue ng ano, ng Bong Cedric at saka ano, ng Bea Alonzo with ano, Christopher Min and
Oo! Pero, in fairness,
Oo nga eh.
Ogie Diaz?
iba no natabunan.
Ang dami.
Ano to haba?
Ano to? Ay, pahinga ulit ako.
Tag-isa lang.
Ay!
Go!
Yes, para sa akin dapat i-call out. Siyempre, kung sa tingin naman nila, eto na po, yung topic na po yun kanina. Ang sa tingin nila, eh, naagrabyado sila. Pwede na lang sabihin kung anong nararamdaman nila. Minsan yun yung abrupt, abrupt tawag doon, yung damdamin.
Outburst.
Bugso.
Outburst, bugso. Yung bugso ng damdamin. Minsan di mo yung mapipigilan. Lalo kung naisip mo na, ay, agrabyado ako. Ora mismo, masasabi mo yan. So, okay lang po yung ganon na i-call out ang attention.
Ikaw, Maring Mildred.
So parang sinasabi mo,
Nakakunot noo.
Suko ka na ba?
hindi ko masyadong magets kasi
<laughs>
Hindi pa dapat.
no, di ba dapat i-call out? Parang
Oh.
Hindi dapat.
sinasabi mo, kinall out ng Orange and Lemons.
Okay lang.
Oh, yung parang di ba nagsalita sila na pasensya na po, kasi dapat sa mga artista wag sumisingit, something
Nagsalita sila, pasensya na po.
Correct.
like that.
Oo, we feel disrespected.
Respeto, sabi, friend.
Oh, respeto lang.
Oo, oo.
Correct.
Pero wag naman agad-agad. Dapat hingin din muna yung buong kwento from the organizer. Parang feeling ko ganun. Kaya tuloy nakatikim din sila ng pambabash. 'Di ba kaya nga sinasabi nila na kayo ang nakakatanda, yung edad ni Francine, doble ng edad nyo.
Okay.
Dapat naman, parang napahiya yung bata, parang ganun ang dating eh.
Okay.
So, might as well na parang kinausap sana yung organizer, na yung organizer naman dapat talaga ang ano eh, hindi naman naakyat yung si Francine kung hindi naman tinawag, di ba? So parang ano, dahil dun sa pangyayaring yun, parang sobrang naiyak sa stage pa lang din talaga makikita mong teary-eyed na si Francine na isang malaking trauma rin sa kanya ito, di ba? Na parang may mga nagsasabi na starlet siya, na parang sa iba hindi maintindihan dahil nga kumakampi naman sa Orange and Lemons dun sa pag-call out naman nila na parang dinisrespect sila.
Mm.
So parang feeling ko sana ano naman, nag-usap-usap na lang muna privately na hindi na rin naman lumaki tong gulong to. Kasi sabi nga natin lagi, maliit lang ang industriya, di ba? Ang Orange and Lemons, alam ko sila yung kumanta ng PBB, di ba? Yung original, di ba?
Pinoy ako, Pinoy
Pinoy, Pinoy
Oo.
tayo.
tayo.
Oo, na dating sa yung meron pang ABS-CBN, di ba? So parang ganon dahil, ha?
Wala na ba?
Babalik.
<laughs> Hindi, yung merong ano, yung franchise ang tinutukoy natin, nandiyan pa rin naman ng ABS-CBN.
Meron pa naman eh. Franchise, okay.
So magkakatrabaho rin naman sila in the future. So dapat naayos lang muna. Yon para sa akin.
Alam mo, friendship, pareho naman kayong may point, di ba?
<laughs> Yes, siyempre.
Siyempre. Pero kay Friend Romel, kasi ako, ganun din ang ugali ko eh.
<laughs>
Di ba? Kilala niyo ako.
Oo.
Correct.
Oo.
Pag mainit ang ulo ko at kung ano gusto kong sabihin, sinasabi ko ng prangkahan.
Correct.
Sinasabi ko kahit sino ka pa, parang ganon.
Di ba? Kasi naniniwala ako na dapat talaga pag agrabyado ka, eh talagang sabihin mo kung ano nararamdaman mo.
Lalo hindi alam ng Orange and Lemons, hindi sila informed na si Francine ay sasali.
Oo.
Nagulat, di ba?
Oo, lalo na pag ano, tumutugtog na sila doon nasa entablado kasi bilang artista, may responsibilidad ka rin na dapat alamin mo rin kung nakakasagasa ka o nakakabastos ka o nakakasingit ka o may natatapakan ka.
Tama, Francine. Ah,
Hindi ko sinasabi na ano ha, kasi hindi nga natin alam yung buong pangyayari.
yung buong pangyayari, correct.
Pero kasi base sa ano, talaga namang may singit na nangyari, singitan na nangyari. Ang dapat lang ano, kung sino may kasalanan.
Correct.
Kasi pwedeng hindi kasalanan ng mga artista na gaya ng sinasabi natin, baka sa miscommunication at sa mga organizer ang pagkukulang, di ba? Parang ganon. Pero, tama ka rin naman, Marin Mildred, sa sinasabi mo na dapat kinausap muna yung artist, ano ba nangyari, bakit ganyan na nangyari, para siyempre, hindi agad-agad na sinasabi sa entablado, di ba?
Mm.
Kasi nga, totoo naman yung kayo ang nakakatanda, mas kayo yung matagal sa industriya, dapat, ano, nagkaroon ng tamang communication, parang ganon. So naniniwala ako sa ganyang ano, pangyayari, importante ang komunikasyon.
Correct.
Ganon lang.
Correct.
And with that, friend Romel.
And with that, kayo po, mga classmates, ano sa tingin nyo, dapat bang i-call out ang actress na si Francine na di umano'y nanigit kay Orange sa grupong Orange and Lemons during their event sa Occidental Mindoro?
Mindoro.
Doro, okay.